Gandang tanghali, mga kabaka. Yan, bagong ulan. Ano na, lumabas na naman yung panibagong tiller ng kuan, Napier grass, at saka mabilis na tumangkad. Yan, may bagong kakainin na naman mga alaga kong baka. At saka may bago na namang ano, kakain. Ito yung naulila na baka, mga kabaka. Yan, tingnan niyo po. Napakabilis po na ano, tumangkad itong mga tiller. Tiller ng Napier grass. Berdeng-berde ang mga damo. Nagtanim na rin po ako ng panibago. Nung unang ulan.